Ako si Veronica, isang faith healer, psychic, at tarot reader. May kakayahan akong makakita ng mga pangitain sa tuwing hinahawakan ko ang isang tao o bagay. Nadiskubre ko ito noong labimpitong taong gulang ako. Sa tuwing sumasakay ako ng siksikang jeep pauwi, may mga nakikita akong alaala na hindi ko naman kilala. Sa loob ng ilang araw, inisip kong subukan ito sa mga kaklase ko. Nagulat sila dahil tumugma ang mga nakita ko sa kanilang mga nakaraan at maging sa hinaharap. Pero may kapalit ang kakayahang ito, matinding sakit ng ulo. Kaya natuto akong gumamit ng tarot cards upang hindi ko kailangang hawakan ang isang tao para makita ang kanyang kapalaran. Habang nag-aaral, ginamit ko ito ng madalas hanggang sa makapagtapos ako ng kolehiyo at makapagtrabaho sa isang call center. Doon, nagkaroon ako ng matalik na kaibigan. Lagi niya akong iniimbitahan sa inuman at ako ang nagiging sentro ng kwentuhan dahil sa hilig nilang magpahula. Doon ko rin nakilala si Jodi, isang tahimik pero mabait na babae mula sa Samar. Mabilis kaming naging magkaibigan dahil pareho kaming nakakapagsalita ng Bisaya. Pero kahit close kami, ni minsan hindi siya nagpahula sa akin, ni ayaw niyang mahawakan ko siya. Hanggang sa isang gabi, habang lasing na ang lahat, kaming dalawa na lang ang natira. Sa wakas, pabiro niyang sinabi, "Hulaan mo nga ako." Sinabi kong, wala akong dala na tarot cards, kaya vision ang gagamitin ko. Inabot niya ang kanyang kamay at agad ko itong hinawakan. Pagdampi pa lang ng kamay niya sa akin, nanindig agad ang balahibo ko. Sa isang iglap, bumungad sa akin ang isang madilim at nakakakilabot na pangitain, mga nilalang na hindi ko maipaliwanag ang anyo. May isa na kumakain ng lamang loob, ang iba naman ay pumapatay ng walang awa. Naririnig ko ang mababangis na ungol nila, amoy ko ang dugo, at ramdam ko ang hilakbot sa paligid. Napatingin ako kay Jodi. Tinanong niya ako kung ano ang nakita ko, pero sa takot, sinabi kong wala, baka dahil lang sa kalasingan ko. Hindi ko na lang pinansin at nagpasya na lang akong matulog. Habang nakahiga, hindi ako mapakali. Katabi ko si Jodi, mahimbing na natutulog at mahina pang naghihilik. Saglit akong tumingin sa cellphone ko nang biglang may napansin ako. Paglingon ko sa kanya, gising na siya at nanlaki ang mata ko. Nakadilat siya ng diretso sa akin. Pero hindi normal ang kanyang mga mata. Itim na itim ito, parang walang puti. Ngumiti siya at sa isang iglap, tila tumalim ang kanyang mga ngipin. Dali-dali akong nagdasal, humingi ng proteksyon sa aking spiritual guides at agad akong lumabas ng bahay. Hindi na ako naghintay ng oras, umuwi ako kaagad. Kinabukasan, nalaman kong nakaschedule na pala ang uwi ni Jodi sa probinsya.
At ang mas nakakapagtaka, deactivated na rin ang kanyang Facebook. Simula noon, hindi na ako nakarinig ng balita tungkol sa kanya. Sa lahat ng taong nahawakan ko, si Jodi lang ang nagpabaligtad ng sikmura ko. At hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung ano talaga siya.